Sagutin natin ang tanong mula kay A J. Sabi dito, ano po yung mga bagay na nakakasira sa atay at ano po yung pwedeng kainin para maging healthy ang ating liver? Okay, magandang question yan, A J. Uh, maraming mga bagay ang unti-unting sumisira sa ating atay kahit hindi natin ito napapansin. Tulad ng labis na pag-inom ng alak. Yan talaga, numero uno. Next is mga mamantika at matatamis na pagkain. Puyat at stress. Yan. Maraming hindi nakakaalam niyan, pero isa yan sa nakakasira ng ating atay. At mga sobra-sobrang paggamit ng gamot, lalo na ng mga painkillers. So do not take any medicines without the prescription or yung pangmatagalang paggamit ng gamot na ito nang hindi kumukonsulta sa inyong mga doktor. Pero ang good news, pwede nating tulungan ang ating mga atay sa mga simpleng pamamaraan. Una, kumain ng mga prutas at gulay tulad ng broccoli, apple, at lalong-lalo na yung mga leafy green vegetables. Magdahon-dahon ka muna. Uh, uminom ng maraming tubig. Siyempre, lagi namang nire-recommend ang eight to ten glasses of water sa loob ng isang araw. Iwasan ang mga alcohol or alak at mga junk foods. Kasama na dyan ang fast food. At matulog ng sapat. Remember, liver health is life health. Alagaan si atay habang maaga pa. Follow for more health tips at sagot sa inyong mga tanong.